Hello. Hello. Hi, adi na kami ni Ruru. Miss mo ako na?
Miss. Siyempre, mamimiss kay mama ko.
Uwi na lang tayo. Uwi na tayo sa Masbate. Abo mo, bakit?
Hindi maganda.
Hindi maganda. Maganda man.
May mga bulas.
May mga bulas? Okay. Dito, walang bulas?
Wala.
Walang bulas. Ngano ko, dili mo ako na-miss?
Nami-miss?
Ay, na-miss ako ni Ruru. Big boy na, dili pa man?
Big boy.
May school na ikaw, no? Buwas. School na siya bukas. May card na siya, no?
Opo.
Kinuha na ni Mama ang card ni Ruru.
Mama,
Makapoy magbiyahe.
Ah, dala sa
16 hours nakaupo.
Lapit-lapit lang ang eskwelahan.
Bye-bye.
Malakat lang, malakat ka lang, ada dayon.